Ay! Ay! Gago kayo, hindi ko kita baka hindi nyo hindi mga pangit. Ay! Ano na? Putang ina ka! Hoy, bulag! Ayaw namin sa mga bulag na katulad mo! Takot kami sa bulag mo, almoranas mo! Putang na almoranas mo! Gago ka! Takot na takot na sa almoranas. Nagpaano ka sa almoranas mo? Pa-check up! Ay, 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 dito! Wala mo na lang! Putang ina niyo! Ayaw na mga almoranas mo! Gago, almoranas, hindi puta ka!
Ano yan, kuya?
Wala, wala, may, ay, may tama.
May ano yan?
Bulag ka! Ay, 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 ay! Puta na!
May tama yan, may tama.
May tama.
Pao, sakit na ulo, nakakapawis pa. Wala, kung sabi ko.
Ayan mga kabindors, pupuntahan natin yung kanyang kapitbahay upang makapanayam natin ah, kung ano ang nangyayari dito sa babae na ito.
Ba? Para mo, guys, mas mo, no?
Bakit pre, lagi bang nagwawala yung yung babae dyan?
Oh, araw-araw yan.
<clears throat>
Araw-araw yan. Tatlong taon nang wawala yan eh. Tatlong taon na ngayon.
Hmm.
Wawala yan.
Ah.
Bakit? Ah, yung mga ano mo dito ang kinakalaban, itong mga, di ba itong mga anak mo kinakalaban niya?
May kwento yan, pre. Nung dalaga pa yung anak ko, si Los. Kasi ang Jomar at saka Romar, parang iisa lang.
Hmm.
Eh, Jomar yung pangalan ng asawa niya. Romar naman ang pangalan ng manugang ko.
Hmm.
Parang, parang iisa lang ang huli sa letra. Akala niya, yung asawa niya.
Yung asawa niya ang tinatawag, pag tinatawag yung, ay, ah, parang, aroy, yan lang.
Oo, parang gano'n, parang nagsisilo siya.
Kaya pala, ganun na lang ang galit niya. At saka, nagkaroon na siya ng ano, ano.
Na-stress hanggang sa ano, tapos, hindi pa yan pre, may ano pa yan,
Hmm.
May ano pa yan yung
parang, parang sinumpa siya.
Ay, isinumpa ng,
Biyanan niya, ginugutom niya.
ah,
Parang gano'n ang ang kwento diyan.
Sama-sama na yan. Oras na mambato yan, matamaan ng mga apo ko, yung lalaki talaga ididiin ko.
Hmm.
Nambabato nga yan dito sa amin ng ano, ang target ng bato.
Galit na galit yan dito.
Eh, siguro nananatili sa isipan niya yung mga pangyayari na yun ng kuan, ng mga una pa.
Oo, nakatatak. Nakatatak sa isipan niya.
Tapos nagkaroon na siya ng depresyon hanggang ngayon nariyan pa rin sa isip niya.
Mm.
Oo.
Mm.
Siguro ang napakaganda doon ipagamot. Ano,
Ipagamot nga,
Eh,
paggamot
dapat ganon.
paano magamot yung asawa niya may pasok?
para
Kasi absent ka muna ng isang araw.
mm,
Ipaprocess natin yan. Kasi may, may pipirmahan ka. Ang katuwiran niya, eh, paano yung pasok ko?
mm,
Wala, walang papa. Eh, hindi ka namin matutulungan. Kasi hindi naman pwedeng kunin namin yung asawa mo na, na walang, na walang pahintulot sa'yo kasi may pipirmahan ka pa dyan.
mm, mm.
Babalik ta rin ka man yan, pati akong kagawad.
Kaya nga, ayan nga sana.
Hmm.
Ang ano na lang diyan, matulungan sana si ano at
Kaya nga,
Oo, sana matulungan
ma
di pre, ganito nga pre.
siya.
Sabi ni Kagawad Takanay, iwasan nyo. Okay, iwasan namin yan.
mm,
Kaya nga, gumawa ako ng gate dahil mga bata dito naglalaro.
mm.
Pagka nagbato siya, bumabangga sa gate, pre. Yung bato.
Ah, oo.
Kailan na patay?
Buti ka mo, may gate ako.
Mm.
Uy, wag Ate, wag na ako manonood.
Eh, ay kung magkataon na sinumpong yan, tapos malaking bato ang ihagis dito, naglalaro ng mga apo ko, eh talagang mapipilitan ko nang idiin yung
Wag na manonood.
Ah,
idiin ko talaga yung ano asawa niya. Bayaran niya yung damage ng bata. Buti kung babayaran, ay kung masapol yan, pre.
kaya
Diba?
kaya nga yan nga ang ano na lang diyan, paraan siguro matulungan at maipagamot
Kaya nga,
Oo.
yung babae na yun kasi siyempre baka makadisgrasya pa ano.
madali lang, pre, kung tulungan natin,
Yun nga eh.
Mm.
madali lang. Eh, kaso nga lang ayaw mag-absent eh. Kasi kailangan ng
Ayaw ang asawa.
Yung asawa.
perma niya doon eh. Kailangan ng perma niya doon sa waiver eh. Pipirma siya eh.
Mm. Mm.
Ibig sabihin doon, kaya pipirma siya. Siya ang unang pumayag kasi
Asawa siya.
kasi asawa siya. May, mas may karapatan siya. Matik na yung mga kamag-anak, mga, mga kapatid.
Mm.
Understood na yun. Kasi pumirma siya. Bago dalhin sa mental.
Oo. Ah, wala man sila anak.
Ganda nga sana eh.
Walang anak yon.
Wala.
Wala, wala.
Ay.
Wala.
Stress yan kasi nung, nung araw, nung hindi pa siya ganyan, nag-iisa lang siya sa bahay nila.
Mm. Mm.
Ka, pag umalis yung asawa niya, pag nag-overtime, hanggang magdamag siya dyan. Wala siyang kasama.
Mm.
Kaya
Ay.
Yan lang siya.
parang ano siya.
Diyan lang siya. Tapos, Tapos lumabas yung pangalan sa anak ko. Pero dyan lang siya.
Mm.
Hindi siya lumalabas dyan.
Pinatawas yan.
Hindi siya lumalabas dyan.
Mayroon, mayroon tawag doon na, anong tawag doon? Na pinag-anuhan ba siya yung,
Mm.
Hindi niya kayang ano eh.
ibig sabihin, si Carla, may ka, ano siya, may kamukha.
Oo.
Kamukha daw yung nag-ano sa asawa niya.
Mm-hmm.
Pinatawas siya, pinagamot daw yan doon sa kanila. Eh, wala.
Pero yung babae na yan, hindi man nagkaroon ng trabaho noon pa.
Nagkaroon ng trabaho yan nung araw.
Dati, trabaho
Hindi
Ah, may,
yan.
pa siya ganyan.
ah, may trabaho nung araw yan.
Dalawa nga silang naghanap buhay.
S M nga yan. Sa S M nagtatrabaho yan.
Ah, sa S M pa nagtatrabaho yun.
S M, S M Fairview, nag, ano yan. May pinag-aralan din yan.
Mm.
Eh, katulad ngayon, hindi na siya makaano ganyan kasi sinabunutan na nga niya yung anak kong buntis.
Di ba pre, sa kasabihan ng mga mga probinsya, kung ako naman, pero hindi mo rin masabi, lalabanan niya yung masama, humingi siya ng kapata, kapatawaran,
Mm. Ah, ganun daw ang naging dahilan noon na naging ganyan
humingi.
Oo.
siya. May sumapi o kahit et cetera.
O may sumapi sa kanya na yung asawa niya, kamukha, may umano na babae na kamukha ng anak ko.
Oo.
Ay, sus. Ay, yung kinakalaban talaga yung anak mong buntis.
Oo.
Oo.
Yan ang kalaban talaga niya.
Oo.
Oo.
Mm.
Pag nakikita yan, naghihimutok.
Ayan, naghimutok siya.
Oo, galit na galit yun.
Ay, sus.
Kaya sinambuna, sinambunutan yan doon.
Sinakal na nga yan doon sa korte.
Ala.
Sinambunutan na nga yan doon sa korte.
Sinadyakan po ka mo, mabuti ka mo, hindi sa tiyan, dito lang.
Yung, yung nagpabarangay kami, sinakal na yan dyan eh.
Mm. Oo.
Sabi ni Brasia, Jomar, iuwi mo na yan. <laughs> Tana, dami tao, oh, nakakaya na eh.
Mm. Kawawa naman yung kanyang pinagbubuntunan ng galit, ano, yung anak mong buntis.
Oo. Yung anak ko ang pinag-anuhan niya.
Eh, wala mang kinalaman doon sa
Wala.
Oo.
ano, ano.
Huwag ka nang pumilit yan, ano.
May nag-ano yan, yung parang siguro may ano sa kanya na,
Magtiis ka.
ano ba yun, parang pudi, ano mo, di ba yung bunganga na nag-ano sa kanya. Ewan ko. Ba't ganun?
Yan na lang ang masasabi ko na lang sa inyo. Eh, pag-ingatin mo yung ano, yung anak mong buntis kasi si- siya ang pinag-iinitan eh.
Oo, siya nga.
Kung videohan mo yan, nagagalit yan eh.
Oo.
<laughs>
Pag videohan mo, nagagalit yan.
May video nga yan yung anak ko sa kanya eh, yung nag-streak siya dyan sa kalsada, tapos namamato.
Mm. Mm.
Binidyohan siya.
No, Day, kumusta ka na?
Wala lang.
Eh, sino pinagagalitan mo kanina? Nang nagbabato ka? Sino yun? Si, anong pangalan ng pinagagalitan mo doon? Day. Anong pangalan mo, Day?
Wala.
Huwag kang magmamato kasi baka makatama ka. Huwag kang
Takot kasi yung bulag niya eh.
Ano pangalan ng kalaban mo doon? Kilala mo kung sino pangalan niya? Ano pangalan? Nasaan si mister mo?
Pumasok.
Ah, pumasok. Huwag ka nang magwawala, Day. Baka makatama ka. No. Baka makatama ka doon sa buntis pa naman yung ano, yung binabato mo.
Bulag kasi.
Anong oras ang uwi ni mister?
Hindi ba may hapon pa?
Ah, mamayang hapon. O, nagmerienda ka na, kumain ka na. Day, kumain ka na? Hindi, bibigyan kita pang merienda.
Hindi, hindi.
Oh, eh, ano lang.
Magkano? Ay baka sa inyo pa yan.
Hindi, para makakain ka ba, makamerienda ka. Baka hindi ka pa nagmemerienda, di ka pa kumakain.
Merienda na kami.
Ay, sino kasama mo dyan sa bahay mo?
Pumasok yung isa eh.
Ah, wala kang kasama ngayon kasi nasa doon siya sa pasukan ngayon. Hindi, anuhin lang kita, huwag ka nang mamamato. Bibigyan kita ng pera para makamerienda ka. Huwag ka nang mamamato, ha? Day? Yung pangmerienda mo ba? No. Payag ka, huwag kang mamamato na.
Mm-hmm.
Ha?
Kasi baka makatama ka, kawawa naman matamaan mo. No.
Baka magalit si ano mo.
Hindi, wala, walang magagalit kasi para nga sa'yo ito.
Hindi na lang, oy. Pagalitan din ako ni ano, Jomar.
Saka wag ka na mamamato. Hmm, baka makatama ka. Oh.
Hindi.
Ah, sige. Huwag ka na mamamato ha. Pag namato ka eh, babawiin ko yan. Ha? Ah, sige, sige. Yan mga kabindors ay nakita natin ito dito sa daanan na ano ba pangalan mo, Day?
Wala akong pangalan eh.
Ha?
Wala.
Bakit? Dito sila nakatira sa ano na ito. Yan nga doon sa kapitbahay niya ay ah, napapag-initan niya mga kabindors. Kaya ayan, sinaway natin na hindi siya mamamato. Ano ito siya? Siguro may mga stress na pinagdadaanan. Kaya ganun ang buhay niya. Kasi ano daw eh mga three years na daw ito na ganito na. Pero nung mga araw naman ay may trabaho ito. Nasa S M daw ang trabaho nito. Di ba? Dahil sabi ng ano, nasa S M.
Takot kasi ako sa bulag, hindi pulang ang bulag. Magano ka dyan kasi may bulag! Oo, tanga lang bulag mo, takot. Nakakatakot ang bulag mo.
Dre! Si Jan Jan.
Ayun na naglalakad.
Yung babae, yung lalaki.
Ang babae.
Ah, si Darlene.
Ah, si Darlene. Ayan, sabi ko huwag ka na mamamato. Binigyan ko siya ng pera. Sabi ko huwag ka na mamato. Pag ayan ay namato ka pa, babawiin ko yung pera na binigay ko sa'yo. Ayun, may merienda siguro yan doon. Sabi ko, pang merienda mo ba?
Kausap mo?
Oo, nakausap ko. Sabi ko, kawawa naman yung matamaan mo.
Yan na oh. Yan na, nagwala na naman doon.
Hmm. Ayan, bibili siguro ng ano yon, ng kanyang ma merienda.
Darlene pala pangalan mo, no? Darlene. Darlene?
Bakit?
Eh, yan nga. Darlene ang pangalan mo, ano? No. Huwag ka na mamamato, ha? Darlene. Huwag ka na mamamato kasi baka makatama ka, ha? Ha? Yan, di ka pumili ng tinapay.
Meron din sa bahay.
Ah, mayroon. Ah, sige, Darlene, ha? Ano, babalik na lang ako pag nandito na si mister mo, ha? Anong pangalan, mister mo? Ha? Anong pangalan niya?
Robert.
Ah, sige, sige. Oh, parang mabigat yan, ah.
<laughs> Oo nga. Kunyari lang, dala ka na lang din.
Sari. <laughs> Ah, ah, kunwari lang ba?
Kunyari lang yun.
Mabigat?
<laughs> Dala ka lang, dalawang buti.
Hala. <laughs> Oo.